Noong araw, ang mga kabataan sa Muntinlupa ay nangangarap ng magandang edukasyon. Malayo ang mga pamantasan, magastos ang pag-aaral sa ibang lungsod. Nais ng mga magulang na makapagtapos ang kanilang mga anak. Ngunit paano, nakita ng mga lider ng Muntinlupa ang pangangailangan. Hinangad nilang bigyan ng pagkakataon ang mga kabataan. Pinag-isipan nila ang solusyon. Ang solusyon ay isang pamantasan para sa Muntinlupa. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, naitatag ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa. Taong dalawang libo't tatlo, binuksan nito ang pinto sa mga unang mag-aaral, isang makasaysayang araw para sa Muntinlupa. Maliit lamang ang pasilidad noong una, pero puno ng pangarap at pag-asa ang bawat silid-aralan. Determinado ang mga guro na magbigay ng dekalidad na edukasyon. Ang mga mag-aaral naman ay sabik na matuto. Ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa ay may misyon. Layunin nitong magbigay ng abot-kayang edukasyon. Nais nitong mahubog ang mga mag-aaral. Dapat silang maging mahusay at responsableng mamamayan. Malinaw ang bisyon ng pamantasan. Ito ay maging isang pangunahing institusyon, pangunahin sa larangan ng edukasyon at teknolohiya. Nais nitong makilala sa buong bansa at maging instrumento sa pag-unlad ng Muntinlupa. Ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa ay para sa lahat. Ito ay para sa mga kabataang nangangarap. Ito ay para sa mga magulang na naghahangad ng magandang kinabukasan. Maraming kurso ang mapagpipilian sa pamantasan. May mga programa sa negosyo, edukasyon at teknolohiya. Mayroon ding mga kursong pangindustriya. Lahat ay abot kaya at dekalidad. Section five. Edukasyon susi sa pag-unlad ng komunidad. Naniniwala ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa sa edukasyon. Edukasyon ang susi sa pag-unlad. Kapag edukado ang mga mamamayan, uunlad ang komunidad. Hinihikayat ng pamantasan ang mga mag-aaral na maglingkod, sumasali sila sa mga outreach program, tumutulong sila sa mga nangangailangan. Dahil dito, nagiging responsableng mamamayan sila. Section six. Pagbibigay kapangyarihan sa kabataan. Ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa ay nagbibigay kapangyarihan. Binibigyan nito ng boses ang mga kabataan. Hinihikayat silang mag-isip, magsalita at kumilos. May mga organisasyon sa loob ng pamantasan. Dito nahubog ang talento at kakayahan ng mga mag-aaral. Natututo silang magtrabaho kasama ang iba, at natututo rin silang maging leader. Section seven. Tagumpay ng mga iskolar ng bayan. Marami ng tagumpay ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa. Marami ng mag-aaral ang nakapagtapos. Sila ngayon ay mga propesyonal na. Nagtatrabaho sila sa iba't ibang larangan. May mga alumni na naging doktor, guro at inhinyero. Mayroon ding naging negosyante at leader sa gobyerno. Patunay sila na kaya ng mga mag-aaral ng Muntinlupa.
Section eight. Pagsulong at pag-unlad kasama ang pamantasan. Patuloy sa pag-unlad ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa. Nagdadagdag ito ng mga kurso. Nagpapagawa ito ng mga bagong gusali. Pinalalawak nito ang serbisyo. Layunin ng pamantasan na maging sentro ng kahusayan. Nais nitong makipagsabayan sa ibang pamantasan, at higit sa lahat, nais nitong patuloy na makapaglingkod sa komunidad. Section nine. Isang maningning na kinabukasan para sa lahat. Ang pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa ay simbolo ng pag-asa. Ito ay patunay na kaya nating abutin ang ating mga pangarap. Sa pamamagitan ng edukasyon, magkakaroon ng maningning na kinabukasan. Isang kinabukasan para sa lahat ng Muntinlupeño.